May isang babae sa iyong lokal na grocery store na palaging nangiti kapag nag-check out. Nagtatanong siya tungkol sa iyong araw, pinupuri ang iyong mga pinili, at tila tunay na nasisiyahang makakita ng mga pamilyar na mukha. Ang hindi mo nakikita ay kung paano siya umupo sa kanyang sasakyan pagkatapos, sa kompletong katahimikan, iniisip kung kailan siya naging invisible sa mundo. Ito ay hindi lamang kwento ng isang babae. Ito ay ang nakatagong katotohanan ng milyong-milyong matatandang kababaihan na nagdadala ng isang tahimik na depresyon na halos hindi kinikilala ng lipunan, lalo pat naiintindihan. Larawan si Margaret, animnapu't walong taong gulang, na nakaupo sa kanyang mesa sa kusina noong Martes ng umaga. Kinakausap niya ang kanyang tasa ng kape, tinatanong ito kung naaalala niyang inumin ang kanyang gamot. Pagkatapos ay bumaling siya sa naka-frame na larawan ng kanyang yumaong asawa at sinabi sa kanya ang tungkol sa panaginip niya kagabi. Maaaring isipin ng kanyang kapitbahay na ito ay kaakit-akit kung marinig nila, ngunit alam ni Margaret ang katotohanan. Ang mga pag-uusap na ito sa mga walang buhay na bagay ay naging pangunahing pinagmumulan niya ng pakikipag-ugnayan sa lipunan. Hindi siya nasisiraan ng bait, sinusubukan niyang iligtas ito. Ang kababalaghan ng mga matatandang babae na nakikipag-usap sa kanilang sarili ay hindi kakaiba o kaibig-ibig. Kadalasan ito ay isang mekanismo ng kaligtasan na ipinanganak mula sa malalim na paghihiwalay at isang depresyon na napakatahimik na bumubulong sa halip na sumisigaw. Kapag nakakita tayo ng isang matandang babae na nakikipag-chat sa kanilang mga halaman o nakikipag-usap ng buo sa kanyang pusa, maaari tayong ngumiti at isipin na ito ay matamis. Ngunit, ang nasasaksihan natin ay isang taong nakikipaglaban upang mapanatili ang kanilang boses sa isang mundong unti-unting huminto sa pakikinig. Pagkatapos ng animnapu't lima, maraming kababaihan ang nakatagpo ng kanilang sarili sa isang kakaibang posisyon. Ilang dekada na silang kinailangan ng mga anak, asawa, magulang, employer, komunidad. Sila ang naging tagapag-ayos, tagapag-alaga, ang mga nakaalala ng mga kaarawan at pinananatiling konektado ang mga pamilya. Pagkatapos, halos magdamag, humihinto ang telepono sa pagring ng kasingdalas. Ang mga matatandang bata ay abala sa kanilang sariling buhay. Ang mga apo ay hinihigop sa kanilang mga aparato, nagsisimulang pumanaw o lumipat ang mga kaibigan sa mga assisted living facility. Ang mismong pagkakakilanlan na nagpapanatili sa kanila sa loob ng mahabang panahon, pagiging mahalaga sa iba ay nagsisimulang gumuho. Ang paglipat na ito ay hindi nangyayari ng husto. Hindi ito tulad ng mawala ng trabaho kung saan may malinaw na bago at pagkatapos. Sa halip, ito ay unti-unting kumukupas, tulad ng isang larawang naiwan sa sikat ng araw.
Isang araw, napagtanto ni Margaret na hindi siya nagkaroon ng makabuluhang pakikipag-usap sa ibang tao sa loob ng tatlong araw. Kumaway ang mailman ngunit hindi tumigil sa pakikipag-chat tulad ng dati. Tumawag ang kanyang anak, ngunit malinaw na multitasking. Naririnig sa background ang tunog ng pagtatype. Ang parmasyutiko na nagtatanong noon tungkol sa kanyang hardin, ngayon ay pinoproseso na lamang ang kanyang reseta ng may propesyonal na kahusayan. Kaya nagsimulang kausapin ni Margaret ang kanyang sarili at nagsisilbi ito ng maraming layunin na hindi niya lubos na nakikilala. Kapag isinalaysay niya ang kanyang pang-araw-araw na gawain, ngayon ay didiligan ko ang mga geranium at pagkatapos ay sisimulan ko na ang sopas na iyon, pinapanatili niya ang ritmo ng pag-uusap na naging sentro ng kanyang buhay. Ang pabalik-balik na pattern ng pag-uusap, kahit na ito ay sa kanyang sarili, ay nagpapanatili sa kanyang isip na nakatuon sa paraang hindi magagawa ng katahimikan. Ngunit mayroong isang mas malalim na nangyayari dito, isang bagay na nag-uugnay sa pinakaubod ng kung paano na-socialize ang mga kababaihan upang umira sa mundo. Mula sa pagkabata, karamihan sa mga kababaihan ay tinuruan na maging mga nilalang na may kaugnayan. Ang kanilang pakiramdam sa sarili ay nabubuo sa pamamagitan ng mga koneksyon sa iba, sa pamamagitan ng nakikita at naririnig at pinahahalagahan ng kanilang komunidad. Kapag nagsimulang masira ang mga koneksyong iyon, hindi lang kalungkutan ang kanilang nararanasan. Ito ay isang umiiral na krisis tungkol sa kung sino sila kapag walang nanonood o nakikinig. Ang depresyon na kasama ng paglipat na ito ay madalas na hindi nakikita dahil ang mga matatandang babae ay naging eksperto sa pagtatago ng kanilang sakit. Buong buhay nilang inuuna ang iba, pinamamahalaan ang mga emosyon para sa buong pamilya at pinapanatili ang pagkakasundo sa lipunan. Kahit na sa kanilang pinakamalalim na kawalan ng pag-asa, patuloy silang ngumiti sa clerk ng tindahan, nagtatanong tungkol sa kalusugan ng kapitbahay at iginigiit na ayos lang sila kapag may nagtatanong. Nagiging automatiko ang performance na ito ng wellness, isang protective shell na pumipigil sa iba na makita ang kahungkagan sa ilalim. Si Doctor Sarah Chen, isang geriatric na psychiatrist na nakausap ko, ay ipinaliwanag kung paano ang nakatagong depresyon na ito ay nagpapakita ng iba sa mas matatandang kababaihan kaysa sa mga mas matatandang kababaihan, kaysa sa mga mas batang populasyon o sa mga lalaki. Ito ay bihira ang dramatic, bed-bound depression na maaari nating isipin. Sa halip, ito ay functional depression, ang mga babaeng nagbibihis, nagpapatuloy sa pang-araw-araw na buhay kahit na nakikipag-ugnayan sa lipunan, ngunit nakakaramdam ng matinding pagkadiskonekta sa kanilang sariling buhay.
Naroroon sila, ngunit wala talaga. Nakikilahok, ngunit hindi tunay na nakatuon. Ang pakikipag-usap sa kanilang sarili ay nagiging tulay sa pagitan ng kung sino sila noon at ng taong sila ay nagiging. Nang sabihin ni Margaret sa kanyang tasa ng kape ang tungkol sa kanyang mga plano para sa araw na iyon, nagsasanay siyang marinig. Kapag nakikipag-usap siya sa litrato ng kanyang namatay na asawa, pinapanatili niya ang koneksyon sa bersyon ng kanyang sarili na nadama, na pinahahalagahan at minamahal. Ang mga ito ay hindi mga senyales ng paghina ng cognitive. Ito ay mga palatandaan ng emosyonal na katalinuhan, ng isang isip na naghahanap ng mga paraan upang alagaan ang sarili kapag ang mundo ay tumigil sa pagbibigay ng pag-aalaga na iyon. Ang higit na nakapagpaparamdam dito ay marami sa mga babaeng ito ay hindi kapanipaniwalang matalino, nakakatawa at insightful. Mayroon silang mga dekada ng karanasan sa buhay, mga kwentong maaaring magpayaman sa sinumang naglaan ng oras upang makinig, at mga pananaw na nagmumula lamang sa pagkakaroon ng malalim na pagbabago at hamon. Gayunpaman, itinuturing sila ng lipunan na parang nag-expire na ang kanilang pagiging kapaki-pakinabang, na para bang sa sandaling tumigil sila sa pagiging kaakit-akit o propesyonal na produktibo, hindi na sila mahalaga. Ang invisibility na ito ay nakakaapekto sa mga babae ng iba kesa sa mga lalaki dahil ang mga panlipunang koneksyon ng kababaihan ay tradisyonal na naging mas magkakaiba at emosyonal na matalik. Ang mga lalaki ay madalas na may isa o dalawang napakalapit na relasyon, kadalasan sa isang asawa at marahil isang matalik na kaibigan. Ang mga kababaihan ay karaniwang nagpapanatili ng mas malawak na mga bilog ng makabuluhang relasyon sa mga kaibigan, miyembro ng pamilya, kapitbahay, kasamahan. Kapag ang mga network na ito ay nagsimulang matunaw sa pamamagitan ng kamatayan, distansya o pagbabago ng mga pangyayari, nawawalan ang kababaihan hindi lamang ng pagsasama kundi ng buong sistema ng suporta. Ang mga pag-uusap sa kanilang sarili ay madalas na nagpapakita ng lalim ng kung ano ang nawala sa kanila. Makinig ng mabuti sa isang matandang babae na nakikipag-usap sa kanyang sarili sa grocery store at maaari mong marinig ang kanyang pag-aayos sa mga masalimuot na problema, paggawa ng mga plano, kahit na nagsasabi ng mga biro. Hindi siya nalilito. Pinapanatili niya ang cognitive function sa pamamagitan ng pinakalumang paraan ng komunikasyon na alam natin. Nakikisalamuha siya sa isang taong garantisadong makikinig, ang sarili niya. Mayroon ding kultural na bahagi ang katahimikang ito sa paligid ng depresyon ng matatandang kababaihan.
Nabubuhay tayo sa isang lipunang nahuhumaling sa kabataan na itinuturing ang pagtanda bilang kabiguan sa halip na tagumpay. Ang parehong babae na pinahahalagahan para sa kanyang karunungan at karanasan sa mga tradisyonal na kultura ay nagiging marginalized sa ating modernong mundo. Ang kanyang depresyon ay hindi lamang tungkol sa mga personal na pagkalugi. Ito ay tungkol sa pagtanggi sa lipunan, tungkol sa pagsasabihan sa pamamagitan ng isang libong maliliit na pakikipag-ugnayan na lumipas na ang kanyang oras. Ang kabalintunaan ay malalim. Sa animnapu't lima, pitumpu, pitumpu't lima, ang mga babaeng ito ay kadalasang may higit na kalayaan kaysa sa dati. Malaki na ang kanilang mga anak, binabayaran na ang kanilang mga mortgage, mayroon silang panahon para ituloy ang mga interes at pangarap na napigil sa abalang dekada ng pagpapalaki ng mga pamilya at pagbuo ng mga karera. Ngunit sa halip na makaramdam ng kalayaan, marami ang nakadarama ng pagkawala, naaanod sa isang mundo na tila wala ng lugar para sa kanila. Ang pang-araw-araw na pakikipag-usap ni Margaret sa mga bagay at alaala ay hindi patolohikal, sila ay umaangkop. Kapag tinanong niya ang kanyang mga halaman sa bahay kung ano ang nararamdaman nila at pagkatapos ay sumagot para sa mga ito, pinapanatili niya ang empatya. Kapag siya ay may haka-haka na mga tawag sa telepono, kasama ang mga dating kaibigan na nagsasanay kung ano ang sasabihin niya kung tatawag sila, pinapanatili niyang matalas ang mga kasanayan sa pakikipagkapwa. Kapag kinakausap niya ang kanyang refleksyon sa salamin, binibigyang lakas ang kanyang sarili o ginagawa ang mga alalahanin, nagbibigay siya ng pangangalaga sa sarili na walang ibang nag-aalok. Ngunit narito ang mahalagang maunawaan, ang pagbagay na ito ay may halaga. Ang enerhiya na kinakailangan upang mapanatili ang koneksyon sa sarili, upang maging parehong tagapagsalita at tagapakinig, upang magbigay ng sariling emosyonal na suporta ay nakakapagod. Ito ay tulad ng pagiging parehong pasyente at therapist, kapwa komedyante at madla, parehong guro at estudyante. Ang mga babaeng gumagawa nito ay gumaganap ng isang kahanga-hangang gawa ng psikolohikal na kaligtasan, ngunit hindi nila dapat kailanganin. Ang solusyon ay hindi para ipatologize ang kanilang mga pag-uusap sa sarili o subukang pigilan sila. Ang solusyon ay kilalanin kung ano ang kinakatawan nila. Isang malalim na pangangailangan ng tao para sa koneksyon, pagpapatunay at layunin na hindi natutugunan ng lipunan.
Kapag nakikita kami ng isang matandang babae na nakikipag-usap sa kanyang sarili, ang aming tugon ay hindi dapat na malungkot na pakikiramay o medical na alalahanin. Ito ay dapat na pagkilala sa ating sama-samang kabiguan na pahalagahan at isama ang isa sa ating pinakakaranasan at matatalinong populasyon. Ang ilan sa mga babaeng ito ay nakahanap ng mga paraan upang masira ang paghihiwalay. Nagvoluntaryo sila, sumasali sa mga club, nag-aaral, nagsimula ng mga blog, naging mga aktivista para sa mga layuning pinaniniwalaan nila. Ngunit kahit ganun, nananatili pa rin ang pangunahing mensahe mula sa lipunan. Ang iyong pangunahing halaga ay nasa kung ano ang maaari mong ibigay, hindi sa kung sino ka. Ang boluntaryong gawain ay pinahahalagahan, ngunit ang taong gumagawa nito ay madalas na nananatiling hindi nakikita. Ang aktivismo ay sinusuportahan, ngunit ang aktivista ay nakikita bilang isang pagbubukod sa halip na kinatawan ng isang populasyon na may maraming maiaalok. Nagpapatuloy ang pakikipag-usap sa kanilang sarili dahil nagsisilbi itong mga pangangailangan na hindi natutugunan ng lipunan. Nagbibigay ito ng ritmo ng pag-uusap na hinahangad ng mga tao. Nag-aalok ito ng pagpapatunayan para sa mga kaisipan at damdamin na hindi nasasaksihan ng iba. Ito ay nagpapanatili ng cognitive function sa pamamagitan ng komplikadong mental gymnastics ng pagiging parehong kalahok at tagamasid sa panlipunang pagkikipag-ugnayan. Pinakamahalaga, pinapanatili nito ang dignidad sa harap ng isang mundo na nagpasya na hindi na sila mahalaga. Ang kwento ni Margaret ay hindi kakaiba, ngunit hindi ito kailangang maging permanente. Ang pagkilala ay ang unang hakbang tungo sa pagbabago. Kapag kinikilala natin na ang mga pag-usap sa sarili ng matatandang babae ay mga palatandaan ng katatagan sa halip na paghina, nagsisimula kaming makita ang problema sa ibang paraan. Kapag naunawaan natin na ang kanilang nakatagong depresyon ay hindi nagmumula sa personal na kabiguan, ngunit mula sa pag-abandona ng lipunan, maaari nating simulan na tugunan ang mga tunay na isyu. Sa susunod na makakita ka ng isang matandang babae na nakikipag-usap sa kanyang sarili, huwag tumingin sa malayo sa kahiyan o pag-aalala. Tingnan siya bilang isang taong lumalaban upang mapanatili ang kanyang sangkatauhan sa isang mundo na sinubukang burahin ito. Makinig, kung magagawa mo, sa karunungan sa kanyang mga salita, kahit na ang mga ito ay nakadirekta sa isang shopping cart o isang alagang hayop. Kilalanin na hindi siya nasira. Ang sistema na ginawa siyang invisible ay kung ano ang sira. Ang mga babaeng ito ay hindi lamang nakikipag-usap sa kanilang sarili. Nakikipag-usap sila sa mundo, umaasang may makakarinig sa kanila sa wakas.
Ang tanong ay hindi kung bakit nila ito ginagawa, ngunit bakit tayo lumikha ng isang lipunan kung saan kailangan. Ang pag-usap nila sa kanilang sarili ay ang nais nilang magkaroon sa amin. Ang ngiting pinapakita nila sa mundo ay totoo, ngunit tinatakpan nito ang sakit na parehong totoo. Ang pag-unawa dito ay ang unang hakbang tungo sa pagtiyak na walang babae ang kailangang harapin ang mga huling dekada ng kanyang buhay na pakiramdam na hindi nakikita, hindi naririnig at nakalimutan. Ang kanilang depresyon ay maaaring tahimik, ngunit ang kanilang katatagan ay dumadagundong. Kailangan lang nating matutong makinig.